Hi guys! For today's video, magluluto po tayo ng paksiw na tamban. So, tamban po ang tawag dito sa isdang yan. Actually, ngayon lang po ako nagluto ng ganyan. Naisipan po naming recipe is paksiw. So, ayan nga po, naglagay na po ako ng luya dyan, bawang, and then next po ay sibuyas. So, hindi naman po natin matatawag na paksiw yan kung walang vinegar. So, naglagay po ako ng kaunting vinegar po dyan. And then, sunod naman po ay paminta. Kaunting paminta lang. Medyo maanghang kasi pagka dinamihan ko. And of course, Magic Sarap, hindi po natin pwedeng kalimutan yan. Naglagay lang din po ako ng kaunting mantika dyan. And of course, kaunting tubig din pampakulo sa isda natin. So, depende na lang po sa way kung paano kayo magluto ng paksiw. Pero ito yung way ko kung paano ko po siya lutuin.